Ang pagkikita nina BeaAlonzo at Julia Barretto kamakailan ay hindi lang nagdulot ng reaksyon sa mga netizens kundi pati na rin sa kasalukuyang boyfriend ni Julia na si Gerald Anderson. Sa isang panayam, ipinahayag ni Gerald ang kanyang saloobin tungkol sa naturang pangyayari. Sa kabila ng mga naging kontrobersya at pinagdaanang mga pagsubok, nanatiling positibo si Gerald sa aspeto ng panahon. Aniya, ganoon talaga, time heals talaga, isang patunay na ang oras ay may kakayahan na magpagaling ng mga sugat sa puso. Dagdag pa niya, basta moving forward lahat, na nagpapahiwatig ng kanyang determinasyon na magpatuloy sa harap ng anumang hamon o pagsubok sa buhay. Nagbigay linaw pa ang pangyayaring kung saan nakunan ng video sina Bea at Julia na nagbibigay ng magkabigkis na yakap at nagtagayan ng alak sa isang surprise tribute party para kay Mr. M. o Johnny Manahan, isang kilalang direktor. Ang naturang pangyayari ay nagbigay daan upang muling pag-usapan ang kasaysayan ng pagkakaugnay ng tatlong personalidad. Si Julia ay unang itinurong third party sa naging hiwalayan nina Bea at Gerald noong 2019, sa kabila ng mga pagtanggi at mga pagkakataong hindi sinasadya. Sa wakas ay inamin din ni Julia ang kanilang relasyon makaraan ang 2 taon. Sa kabuuan, ang pangyayaring ito ay nagpapakita na ang buhay ng mga kilalang personalidad ay mayroong mga bahagi ng mga pagkakataon at pagkakasala, ngunit ang mahalaga ay ang pagtanggap, pagpapatawad, at ang patuloy na pagtahak sa landas ng pag-asa at positibong pananaw. Samantala, ilang buwan matapos ang kanilang paghihiwalay, nananatiling may larawan ng kanyang dating nobya at kapwa-aktres na si BeaAlonzo bilang wallpaper ng telepono ang aktor na si DominicRoque. Nitong nakaraang linggo, nag-upload ang Facebook user at content creator na si Bonel Robel ng isang video ni Dominic sa isang mall show sa Cebu kung saan kinuha ng aktor ang telepono ng huli para sa isang selfie video at pagbati. Sa pagbibigay ng kanyang pagbati, lumitaw sa kabilang kamay ni Dominic ang kanyang sariling telepono na nagpakita ng larawan ni Bea at ng kanyang alagang Maltese na pinangalan ng Walter, matapos ang pangunahing karakter sa Breaking Bad.
Ang larawan ay parehong larawan na ipinost ni Bea sa kanyang Instagram account noong Hunyo, isang buwan bago propesyonal na ipinakilala ni Dominic ang kanyang balak na magpakasal sa kanya. Napansin din ng mga tagapakinig ng social media na lumabas ang larawan ni Walter sa isang kamakailang set ng mga larawan na ipinost ni Dominic sa kanyang sariling Instagram account. Noong Pebrero, naglabas sina Bea at Dominic ng isang pahayag kumpirmado na mutual nilang napagkasunduan na maayos na tapusin ang kanilang pagiging kasal. Ang kanilang pahayag ay dumating ilang araw matapos na ibalita ng mga showbiz columnist na sina Ogie Diaz at Boy Abunda na naghiwalay na ang dalawang aktor. Patuloy na umaasa ang mga tagahanga na magkakabalikan sina Bea at Dominic, na sinabi ni Ogie sa pamamagitan ng isang source na naghintay si Dominic sa labas ng bahay ni Bea sa kanyang kotse sa loob ng ilang gabi matapos ang kanilang paghihiwalay.